Patuloy pa rin naman nga na binabatikos ni Shaquille O'Neal ang mga baguhang player sa N B A. Sa katunayan, pagkatapos nga niyang sabihan si Rudy Gobert at Ben Simmons bilang worst player dahil hindi nila napantayan ng magandang performance ang kanilang napakalaking sweldo, ay pinatamaan niya na rin naman nga ngayon ang batang superstar ng San Antonio Spurs na si Victor Wembanyama. Ayon nga sa naging pahayag ni Shaquille O'Neal sa isang podcast, sinabi nga nito na hindi nga daw magiging dominante si Wembanyama kung parati siyang gagawa ng mga jumpers at three-pointer. Mas maganda nga daw kung magpo-focus ito sa ilalim. Maliban dyan na naniniwala rin naman si O'Neal na hanggat hindi nga daw pa binabago ni Wemby ang kanyang playing style ay hindi nga daw ito makakakuha ng kampyonato. Sa madaling salita, mas gusto nga ni O'Neal na ibalik ni Wembanyama ang pagiging traditional na sentro imbis na maging isang modern big man. Samantala, dito na naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang nag-request na nga daw ng bagong sentro si Anthony Davis. Simula nga mga tropa na magsimula ang off-season ay isang bagong sentro na nga talaga ang gustong makuha ng Los Angeles Lakers. Sa katunayan, mismo ang kanilang bagong head coach na nga po si J J Redick ang nagsabi na gusto nga niya na makakuha ng at least isang bagong big man na merong malaki at malakas na pangangatawan na maaaring nga po nilang ipang-tandem kay Anthony Davis upang maibalik na nga nila ito sa kanyang dating posisyon na power forward. And speaking of Anthony Davis, ayon nga sa kalalabas pa lang na balita ngayong araw, ito na nga mismo ang nag-request sa front office ng Lakers na gusto nga niyang may kasamang big man sa kanilang lineup. At dahil nga inaasahang matagal na mawawala si Christian Wood sa Lakers dahil ng pagsasailalim nga nito sa isang operasyon sa kanyang tuhod, ay mapipilitan nga talaga ang kanilang team na kumuha ng bagong sentro. At ayon nga sa isang analysts na si Eric Pincus, makakakuha nga ang Lakers ng bagong sentro next season kung itatrade nga nila sa Washington Wizards ang kanilang mga players na sina D'Angelo Russell, Gabe Vincent at si Jalen Hood-Schifino kapalit si Malcolm Brogdon at Jonas Valanciunas. Hindi na rin naman nga dito magkakaproblema ang Lakers dahil magkakaroon na rin naman nga sila dito ng isang guard na makakatulong sa kanilang opensa. At ang isa pa ngang pwede nilang pwedeng makuha ay itong si Steven Adams na isa talagang magaling na big man. Sa katunayan, nag-average nga ito last season ng eight point six points, eleven point five rebounds at two point three assists na may fifty-nine point seven percent field goals. Kung makukuha nga ito ng Lakers ay sigurado ngang lalakas ang depensa ng Lakers sa pinta at malaking maitutulong nito kay Anthony Davis at LeBron James dahil sa kanyang malaking ambag sa rebounds. Higit sa lahat, magkakaroon ang Lakers ng Twin Tower sa kanilang starting lineup. Sa kabilang banda, may balita nga na ang Los Angeles Lakers ay interesado sa pagkuha kay Marcus Smart, ang dating Defensive Player of the Year mula sa Memphis Grizzlies. Ngayong nakikipaglaban ang Memphis sa ilang issue, kabilang ang injury ni Smart na nagdulot sa kanya na makapaglaro lamang ng twenty games noong nakaraang season, nagkakaroon ng paborableng pagkakataon ang Lakers na makuha siya. Bagaman hindi na bago sa Memphis, nag-average pa rin si Smart ng fourteen points, four rebounds at four assists bawat laro. Ang potensyal na trade ay maaaring makabuti sa Lakers sa aspeto ng perimeter defense na kilala silang mahirapan sa mga elite guards tulad ni Jamal Murray ng Denver Nuggets. Kung makukuha nila si Smart, maaaring mapabuti ang kanilang depensa.
Maaaring ibigay ng Lakers sina D'Angelo Russell, Jalen Hood-Schifino at ang twenty twenty-nine lottery protected first round pick para kay Smart. Sa kabilang banda, magiging kapaki-pakinabang ang mga ito para sa Memphis Grizzlies, lalo na sa pagbuo ng opensa sa tulong ni D'Angelo Russell at Jalen Hood-Schifino. Makakatulong din ang twenty twenty-nine pick sa kanilang future trade assets o pagbuo ng koponan.